Hello po, good morning, good afternoon, good evening po sa inyong lahat. Mag-prepare tayo ngayon. Luluto tayo ng native na tinolang manok. Yan. Bumili tayo ng live chicken. Magsasabaw ako kasi yung panganay kong anak may sakit. Tapos meron akong sasahog na baby spinach tsaka sili, ginger, onion, garlic. Ito, gagamit tayo ng olive oil panggisa natin sa ginger or, or, or onion garlic. Ayan, nilagay na natin. Lagyan natin olive oil, garlic, onion, ginger. Ilagay na natin ang ating chicken. Hayaan lang natin lumabas ang sarili niyang mantika. Saka natin lagyan ng tubig. Ito, nilagyan na natin ng patis natin.
I think exercise the ball though when you talk.
Lagyan na natin ng sabaw. Malambot na, malambot na itong ating kuwan, manok. So, ilagay natin yung sili. Then, lagay natin yung spinach. Lagay na natin ang atong spinach. Lutuin natin ng two to three minutes, pwede na. Kain po tayo. Meron tayong tinolang manok. Yan, sabaw. Merong spinach tsaka sili. Konting kanin. Ang sarap. Ang sabaw. Wow. Sa akin yung mga buto-buto. Ito. Sa akin yung gizzard, ulo, paa. Mm. Nagluto ako ng sabaw kasi yung anak ko may sakit. Kailangan niyang maghigop ng sabaw. Meron tayong spinach.
Dad, go to the gym today.
Mm?
Aiden's working today. Go.
Thank you for watching. Sarap ng sabaw.
Just wear the just wear the the.